Magandang umaga po sa inyong lahat. Sa amin pong mahal na Presidente, B B M, at sa aming mahal na Governor, Bonz Dolor. Ako po, isuggest lang po ito kasi may alaga din po akong baboy. Baka naman po, kung sakaling hindi pa po ex- expected sa virus, baka naman po, huwag niyo munang kunin, obserbahan niyo muna po. Kasi kagaya ko po, na nag-uumpisa pa lang akong magbababoy, na hindi pa nakukuha ang puhunan, masakit po para sa amin na mawawala agad ang hanap buhay namin. Baka naman po, sakaling kunin nyo ang aming alagang baboy. Baka naman po, meron kayong mabigay na kahit kunting ayuda sa amin. Kasi po yung aming hanap buhay na yan, maraming taon po namin inipon bago kami nakapagpatay ng kunting babuyan. Hindi naman po natin ito gusto. Pero masakit tanggapin na isang saglit lang mawawala ang aking aming hanap buhay. Sana po, pakishare naman po ng video to para makarating sa ating mahal na governor, presidente. Baka naman po pag hindi pa naaabot ng sakit, baka naman po obserbahan lang muna, muna kunin. Masakit po sa amin. Pinakain namin ng ilang buwan, taon. Gaganon-ganon lang. Sakit. Nag-uumpisa pa lang na mawawalan bigla. Ang sakit. Sana po, ano, obserbahan muna bago kunin. Kasi masakit po para sa amin na kukunin lang bigla. Eh, yung inipon namin ng ilang taon, mawawala lang bigla.